Advance Birthday Celebration ni Boss Joey sa Sydney, inulan ng pagbati mula sa mga netizens. Mga dating Dabarkads, bibisita nga kaya ulit sa Eat Bulaga sa Sabado sa birthday celebration ni Boss Joey. At ito pala ang dahilan kung bakit hindi natuloy ang Bad Genius ni Tash sa TV5 noong October 6. Marami ngang mga nagulat at nagtaka kung bakit hindi napanood ang Bad Genius the series sa TV5, na dapat nga ay mapapanood sa primetime primera ng TV5 noong October 6. Na yan din nga ang makikita sa post ng TV5 sa kanilang Twitter X account noong September 15. Na mababasa nga dito, na Lunes hanggang Biyernes ito mapapanood sa primetime primera ng TV5, at 6:45 PM din, kagaya nga ng mga nauna dito na ang Mutya ng Section E, at Seducing Drake Palma, na dapat nga ay papalit ang Bad Genius the series noon sa Seducing Drake Palma. At makikita din naman ang kaparehong detalye na ito sa website ng TV5, noong September, na mapapanood nga ang Bad Genius the series sa TV5 sa October 6. Kaya naman, ay marami nga ang mga nagtaka noong October 6, nang hindi nga ito napanood sa primetime primera ng TV5 bilang kapalit ng Seducing Drake Palma. Na sa katunayan nga, ay may ilan din ng mga nagtatanong nito sa mga comments hindi lang sa Facebook, kundi maging sa YouTube, na umasa ngang mapanood ang Bad Genius the series sa Free TV noong October 6, sa TV5 Kapatid Network. Pero bakit nga ba hindi napanood ang Bad Genius the series ni Tash sa TV5 noong October 6? Ayon sa Facebook post ng TV5 noong October 7, ay mukhang nagkaroon ng pagbabago sa schedule ng pagpapalabas nito sa TV5. Na ang dapat nga na mapapanood sa primetime primera ng TV5 sa October 6, ay nabago nga ito, at nalipat na nga ito tuwing weekend sa TV5 Weekend Trip, na kung saan ay mapapanood pa rin nga ito ngayong October sa TV5, pero sa weekend trip na ito ng TV5 mapapanood.
Na mababasa ngang, magsisimula na ang Bad Genius this October, para buuin ang ating bawat weekend. Stay tuned for the class hours mga classmates. Abangan sina Tasha Muhlach, Jairus Aquino, Hyacinth Calado, at Gab Lagman, sa Bad Genius The Series TV5, Weekend sa Weekend Trip TV5. At kung kailan nga ito mapapanood sa TV5, ay ayon naman sa updated na schedule nito sa TV5 website, noong October 9, ay mapapanood na nga ang Bad Genius The Series sa October 18, 2025, Sabado. At base din nga dito, na mapapanood nga ang Bad Genius The Series ng 5:15 hanggang 5:30 PM. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na makikita na din naman sa FB post ng TV5 ngayong Biyernes October 10. Kaya naman, ayan nga ang abangan natin sa October 18 sa TV5, na kung saan ay mapapanood na nga ang Philippine adaptation ng Bad Genius sa Kapatid Network, sa TV5 Weekend 3. Samantala, marami namang dapat abangan sa Eat Bulaga sa birthday celebration ni Boss Joey, na una nang sinelebrate ng mga Dabarkads noong nasa Sydney sila. Sa FB post nga ng Eat Bulaga, ay makikita nga ang nangyaring advance birthday celebration ng mga Dabarkads kay Boss Joey. Na isang maagang birthday party nga para sa nag-iisang Henyo Master, na nangyari nga sa Sydney noon. Pero, hindi nga lang yan, dahil dapat namang abangan ang birthday celebration naman ni Boss Joey sa Eat Bulaga sa Sabado, na paniguradong pasabog na naman. Na dapat nga nating abangan sa Sabado, October 11. Dagdag pa nga dyan, ay kung may mga bibisita din nga kaya sa EB stage, sa birthday celebration na ito ni Boss Joey sa Eat Bulaga, gaya ng mga dating Dabarkads.
Na matatandang noong 2023, sa birthday celebration ni Boss Joey sa Eat Bulaga, ay bumisita noon si Jimmy Saints o Jimmy Santos sa Eat Bulaga, na isang pa-surprise nga noon kay Boss Joey at sa iba pang mga Dabarkads. Na naging Dabarkads nga mula noong 1983 hanggang 2022. At noong 2024 naman, ay bumisita naman sa birthday celebration ni Boss Joey sa Eat Bulaga, ang anak naman ni Boss Joey na si Keempee De Leon, na dati din namang Dabarkads noon. Na naging Dabarkads naman mula noong 2004 hanggang 2016. Kaya naman, ay yan din nga ang dapat nating abangan sa Sabado sa pa-advance birthday celebration ng Eat Bulaga kay Boss Joey, kung may bibisita nga kaya ulit na mga dating Dabarkads sa Eat Bulaga, gaya noong 2023 at 2024. Samantala, narito naman ang mga comments ng mga netizens na bumati na rin ng advance sa birthday ni Boss Joey sa Facebook, narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?